Maraming naninirahang mga migrante sa Geumchun-gu at Guro-gu sa Seoul. Kabilang dito ang mga komunidad ng Korean-Chinese at mga migranteng manggagawa. Ang Seoul Geumchun Police Station at Migrant Workers House ay nagtulungan upang mabigyan ng ligtas na kapaligiran para sa komunidad ng mga migrante. Ang Seoul Geumchun Police Station at Migrant Workers House ay nagdaos ng seremonya upang pagtibayin ang kasunduang pagsasama sa Migrant Workers House at ng Korean-Chinese House. Sa seremonya, ang Seoul Geumchun Police Station ay sumang-ayong magkakaloob ng legal rescue service para sa mga dayuhan, gayon din ang legal advice service at programang anti-crime sa promosyon ng Migrant Workers House sa mga programang ito. Ayon sa kasunduan, M N T V, isang broadcasting para sa mga migrante, ay magkakaloob ng impormasyon at programa sa iba't ibang lingwahe sa Korean Everyday Legal Advice, basikong regulasyon at iba pang mahalagang impormasyon para sa mga dayuhan. Abangan po ninyo.